Sa gitna ng isang sinaunang enchanted forest, mayroong isang nayon kung saan ang mga tao ay nagbubulungan ng mga kwento ng isang misteryosong bata na kilala lamang bilang Anak ng Diwata. Ang batang lalaki ay sinasabing supling ng isang tao at isang makapangyarihang engkanto sa kagubatan na ipinanganak sa ilalim ng liwanag ng isang bihirang, pulang dugo na buwan. Ayon sa kwento, ang ina ng bata ay isang magandang dalaga na gumala sa kagubatan sa isang gabi na naakit ng nakakaakit na musika ng mga diwata. Dahil sa pagpasok, umibig siya sa haring engkanto at nagkaanak sa kanya ng isang anak na lalaki. Gayunpaman, ang bata ay hindi ganap na tao o ganap na diwata, at sinasabing siya ay nagtataglay ng mga kapangyarihan na sumasalungat sa natural na kaayusan. Nang ipanganak ang batang lalaki, ang kanyang ina ay bumalik sa nayon.